Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, para sa Marso 29, 2025. Ang araw na ito ay may dalang natatanging enerhiya para sa iyo, Virgo, isang enerhiyang nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang bagong simula at itakda ang malinaw na layunin para sa iyong hinaharap. May isang malakas na puwersang nagtutulak sa iyo upang pag-isipan ang mas malalalim na aspeto ng iyong buhay, upang linisin ang iyong isipan mula sa anumang pagkalito, at upang yakapin ang linaw at pokus na kailangan mo upang matamasa ang mga biyayang hatid ng kasalukuyang araw. Ito ang perpektong sandali upang isantabi ang anumang bumibigat sa iyong loob, mga pagdududa, pangamba, o hindi siguradong damdamin, at palitan ito ng matibay na paniniwala sa iyong sariling kakayahan. Sa pamamagitan ng tamang pagtuon at positibong pananaw, maaari mong mapakinabangan ang enerhiyang ito upang magsimula ng panibagong yugto sa iyong buhay na puno ng determinasyon at inspirasyon. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng matinding sigla sa iyong emosyon. Maaari mong maramdaman ang isang kakaibang pag-usbong ng lakas at motibasyon sa loob mo, na tila may apoy na sumisindi sa iyong puso upang ipagpatuloy ang iyong mga pangarap at adhikain. Gamitin ang enerhiyang ito upang magkaroon ng tiwala sa iyong sarili at huwag matakot na magbigay ng gabay sa iba. Ang iyong likas na karunungan at kakayahang umunawa ng mas malalim ay nagbibigay sa iyo ng papel bilang isang guro o mentor, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga taong nasa paligid mo. May kakayahan kang magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong mga salita at kilos, kaya huwag mong ipagkait ang iyong kaalaman at suporta sa mga nangangailangan nito. Maging bukas ka rin sa mga oportunidad na maaaring lumitaw sa araw na ito. Minsan, ang mga pagkakataon ay dumadating sa mga hindi inaasahang paraan, kaya't mahalaga ang pagiging mapanuri at handa sa pagyakap sa anumang bagong posibilidad. May isang matibay na enerhiyang nagtutulak sa iyo upang gawin ang mga bagay na matagal mo nang pinaplano, ngunit hindi pa naisasakatuparan. Ito ang tamang oras upang isalin ang iyong mga ideya sa tunay na aksyon.
Kung mayroong bagay na nais mong simulan o proyekto na nais mong ipagpatuloy, ito ang araw upang gawin ang unang hakbang. Huwag mong hayaang pangunahan ka ng takot o pag-aalinlangan, sa halip, sundin mo ang iyong intuisyon sapagkat maaaring ito ang magdadala sa iyo sa direksyong hindi mo pa naiisip, ngunit maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyo. Habang lumilipas ang araw, subukang bigyan ng kahulugan ang bawat interaksyon at desisyong ginagawa mo. Minsan, ang maliliit na bagay na ating ginagawa ay may malaking epekto sa ating hinaharap. Ang paraan ng iyong pakikitungo sa ibang tao, ang desisyong ginagawa mo sa araw-araw, at ang mga pagkakataong tinatanggap mo ay may mahalagang papel sa paghubog ng iyong kapalaran. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga di inaasahang gantimpala bilang bunga ng iyong mga pagsisikap, kaya't manatiling positibo at tanggapin ang anumang biyayang dumating sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at determinasyon. Kung isusuot mo ito o magdadala ng isang bagay na may ganitong kulay, maaaring makatulong ito upang mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili at madagdagan ang iyong sigla sa pagharap sa araw na ito. Ang pula ay isang paalala na ikaw ay may kapangyarihang kontrolin ang iyong kapalaran at kaya mong ipaglaban ang iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 3, 16, at 27. Ang tatlo ay sumisimbolo ng balanse at pagkamalikhain, na nangangahulugang ngayon ay isang magandang araw upang ipahayag ang iyong mga ideya at damdamin. Ang 16 ay isang numero ng panibagong simula at espiritual na paggising, isang paalala na ang bawat araw ay may dalang bagong pagkakataon upang mas maging mabuting tao. Samantalang ang 27 ay isang numero ng tagumpay at katuparan, na nangangahulugan na kung magpupursigi ka sa iyong mga gawain, makakamit mo ang iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Maaaring ito ay simpleng pagsulat ng iyong mga layunin sa isang papel, paggawa ng isang proyekto na matagal mo nang nais simulan, o pakikipag-usap sa isang taong makakatulong sa iyo upang makita ang mas positibong aspeto ng iyong buhay. Ano man ito, gawin mo ito ng may kasiguraduhan at determinasyon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang lahat ng naganap. Ano ang natutunan mo? Ano ang mga bagay na dapat mong ipagpasalamat?
Ano ang nais mong baguhin sa iyong sarili? Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang lumago at magbago, kaya't huwag mong sayangin ang bawat sandali. Yakapin ang iyong mga natutunan at gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong mga susunod na hakbang sa buhay. Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong simula, isang panibagong pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.